Everyone, kamusta po kayong lahat sa magandang araw po? So, checking energies tayo. Kamusta kayo? Tingnan natin yung energy ng inyong person. Mm. <laughs> Sana all. Okay, so alam ko naman na mayroon dito mabilis na gustong maiksi lang yung mga video, okay? So, I try my best na bilisan. Uh, the word Nine of Wands and Two of Wands, okay. So, kung may plano ka mag-abroad, mag-abroad kayo. Okay? Tuloy nyo. Kung may plano kang umalis, something kahit saan, go. Maganda daw to. Okay? So, may travel, may pupuntahan, may nakikita akong galaw. Could be your person naman. Mukhang may pagkikitang mangyayari nang hindi mo alam. P- pwede, no? Kung, kung alam nyo may third party yung person ninyo, may pagkikita. Okay? And parang iniisip niya meron siyang gustong puntahan kung person mo ito. Kasi ang tanong natin kung ano yung energy ng person niyo, diba? So, mukhang matutuloy ang pagkikita, ang Four of Swords, uh, Ten of Swords, and the High Priestess. May nakikita din ako na parang kung, kung halimbawa hindi na kayo nasa third party siya, parang nahihirap, nahihirapan siyang kumawala sa third party. Yes. Mm-hmm. Nahihirapan siyang kumawala. So siguro mara- malapit ng mansari ninyo, parang iniisip niya yon or anniversary. And Two of Pentacles, ito nga gusto parang makikipag-usap. So, alam ko mahirap to. Yeah. Parang nahihirapan din siya sa sitwasyon niya kasi may third party nga eh. Okay? So, ikaw tingnan natin ang energy mo. Kung kamusta ka. So, sa mga single dyan, kung gusto nyo makipag-date, meron. Okay? Uh, sa mga hindi naman, ang hilig-hilig mong mag-stalk sa person mo or yung ex, uh, ex-boyfriend or something person. Yes, and someone stalking din sa'yo. Pareho lang kayo siguro ng person mo, nag-i-stalkan. And, um, May pagkaselos dito na parang iniisip niya na meron ka na bang bago? Okay? Uh, meron na ba something na ganun, parang narcissist, you're, you are dealing with the person narcissist or bipolar. Ang bipolar ay parang dalawa ang kasarian or dalawa ang pagkatao niya. Mahirap makipag-deal ng ganitong tao. Yes, and um, pagdating sa luck, may, may pera, may abundance, alam mo, you got it all. Parang you're ready. Okay? Ready, ready ka. And huwag niyo kalimutan yung ano ha. Ano bang tawag dito? Manifestations niyo for Lionsgate. Yes. Uh, August seven, gumawa kayo ng notes at saka journal. Yes, and mag-ready kayo sa madaling araw. Malakas po talaga na manifestations yun. And do something this, para siyang diamonds. Ganon. Okay, pwedeng ganon, pwede. Bahala ka. Okay, and lakasan mo yung pag-manifest mo talaga. Magpatawad muna tayo, kalimutan muna yung mga galit. Okay, yung mga may utang sa'yo, patawarin mo muna. Huwag ka muna. Alam nyo ba, uh, maganda ang pupuntahan mo sa paraiso kapag hindi ka naningil? Yes, totoo po yan, pag hindi po kayo naningil ng utang. And uh, the Empress, uh, sa mga hindi naman nakakabayad ng utang, depende kasi dalawang klase yan eh. Kapag yung halimbawa, yung inutangan mo na yun na matagal mo nang tinutulungan, marami ka nang nabigay na pera, then suddenly nakautang ka, I don't think so na kailangan mo ba yung bayaran. Hindi mo naman yung perang pinapatago, but kung, mag, kung magtitimbangan tayo, kung marami ka nang naibigay, okay, kung marami ka nang naibigay, I think hindi na, ano yun, parang, depende ha, iba yung bigay, iba yung utang. Okay, so kung ngayong gipit ka, nakautang ka sa tinutulungan mo dati, I don't think so na konsensyahin ka. Okay? So, dito naman sa kung nagpautang ka, kung, kung meron ka namang sobra, ay, i-let go mo na lang. Hayaan mo si, si God. Okay? Basta ang importante ngayon si Lionsgate ay uh, makapag-manifest po kayo ng maayos. Yes. Okay, so kung may lakad ka tang gagawin, tuloy mo. Lakad, um, kasi meron kang hindi taong isang hindi pinakinggan. Kaya marami kang bayarin ngayon, nadala ka sa gastusin. Yes. Halimbawa ako na, na nag-advise sa'yo, ma'am, huwag ka munang maggasto-gasto. So, naggastos ka eh, ganon. So, hindi napigilan. Okay, may mga, may mga bills talagang ganon bayarin. Okay? That's okay. God bless you. Kasi mabuti kang tao.
Hindi mo naman tinapon yung pera na yan. So, okay. Simula kasi nagloko ng person mo, parang nagkaleche-leche na yung family mo. Yes. Ay, nako. Ito yung pinakapangit talaga, yung maapektuhan yung bahay, ano? Yung pagkatao mo. Yes. Meron dyan na Hangman and Knight of Swords. Pwede rin tong hindi asawa ha. Pwede rin family mo na nagbigay sa'yo ng kalungkutan. Yes. And gusto ko lang sabihin sa mga breadwinner, huwag kayong mawala ng pag-asa, mga mahal ko. Alam nyo ba yung inuuna ko sa rituals ay yung mga breadwinner? Yes. So mag-comment kayo dyan, bread, bread, uh, breadwinner ka, anong trabaho mo, ano minamanifest mo. I-comment mo dyan sa baba para makuha ko, ma, ma, maano kita, ma, ano bang tawag dito, ma, ma, mapagdasalan talaga kita or maritualan. Comment mo dyan anong bansa ka, anong trabaho mo, and ano yung uh, breadwinner ka, okay? Ganun lang. Titingnan ko talaga yan lahat. And don't worry, I do my best para matulungan kayo. Okay? Sa mga gusto magpa-reading dyan, of course, um, hindi sayang ibabayad ninyo. Kung yung person mo to na nagpapahirap sa'yo, ipapaki-, um, I do my best na makausap yan sa balisa. Pero kung may budget-budget kayo, pwede kang bumili ng bracelet para may angels magbantay sa inyo at um, spell. Okay, ang emotions ng third party. Hawak niya sa leg yung person mo, ano? Pareho din to ng lase. Parang <clears throat> ganun pa rin yung nangyayari talaga sa person mo. Parang someone na sumisira din sa inyo. May naggaganon, may sumisira. Um, masaya siya ngayon, ano? Kasi parang nakukuha niya lahat ng gusto niya. Parang feeling niya wala pa siyang hindi nakuha. Mataas ang ano niya, mayabang to. Yes, mayabang siya. Wala pa sa, parang feeling niya, wala pa akong hindi na, hindi nakukuha. Yes, ganun yung energy niya. Grabe.
I'm sorry, parang nagtagumpay yung third party na nakakaramdam ka ng kalungkutan ngayon. Huwag ka mag-alala. Hindi pa naman huli ang lahat. Masaya kasi siya ngayon eh. Yes. Parang pinapainan niya yung person mo ng pera. Don't worry. So, ano yung financial mo? Okay. Well, pagdating naman sa financial mo, hindi ka naman nagkulang eh. Ayan oh. Binigay mo lahat sa person na yan. Binigay mo sobra. So, kung mga may makakaaway kayo, ano muna ha, laylo muna. Medyo moody ang person. Yan oh. Bipolar or narcissist. The Star and Three of Wands. Yes, meron kayong, meron ako nakikita dito na parang pakikinggan ka talaga ng universe. Huwag ka mag-alala. Oh my gosh, parang may, meron ako, meron taong yayaman. May nakita ako. Meron magkakapera. Yes, meron at meron. Simula nang tumalikod ka dyan sa relasyon na yan or sa toxic, hindi ko alam kung trabaho yan o basta anong tinalikuran mo. Uh, yun daw ang happiness. Yun daw mag-start. Magbag-, magbabago yung ikot ng ano mo. Yes na yes. And then your person na parang makikipag-usap, magmamadali, makikipagbalikan yan sa'yo. Eh paano yun? Kung kailan ka pasuko, pakikipagbalikan naman. Dahil kasi dito, makikiusap siya na kung pwede bang ayusin. Or meron siyang ego, pwede. Ma-pride yan. Nag-, nararamdaman mo lang through his actions. Pero hindi ka naman baliw para isipin mo na guni-guni mo lang yun. Talagang nararamdaman mo, gusto niya makipagbalikan. Yes. Mm-hmm. Wow. Tears of joy. Yes. Tears of joy is coming.
Wow, talaga. Yan natin. Ano yung tears of joy na yan? Ba't makikipagbalikan pa yan sa'yo? Tears of joy. Ah, mahal mo talaga tong tao na to. Mm-hmm. Pero wag ka, may makikilala kang isang ano. Kaya si Four of Cups nang doon. Wow. Ay, mapaglaro ang mga cards ninyo. Mas maswerte ka ngayon kaysa dati. Mm-mm. Mas maswerte ka doon sa, uh, dati sa, uh, I mean, yung dati mong relasyon, parang heavy yun sa'yo. Yes. Kung hindi ka swerte ngayon na mag-asawa kayo, kasal kayo, na nagloko yan, pwede din kasi nakaka-attract kasi malas ang pagloloko. Yes, parang kailangan lang na ayusin ng konti. So, meron pa rin swerteng dulot sa'yo eh. Kasi may makikilala kang lalaki, oh. Lalaki or pwedeng someone. Di naman totally lahat love problem yan, ha. Pwedeng someone, babae, pwede makatulong. Yan. Ang ganda, oh. If ever energy mo ito na hanggang patapos yung taon, magiging okay daw. Bawi. Kalimutan nyo muna yung mga love life na yan. Mag-focus kayo sa, sa financial. Believe me. Kapag maging maswerte ka sa financial, suswertehin kayo sa, sa love. Promise. Mm-mm. Iba kasi yung pakiramdam kapag magiging maswerte yung pamamahay, lahat. Yes, yes na yes yan, ha? Okay, so kung gusto nyo meron ditong alanganin na yung person ninyo nakabigay sa inyo ng kalungkutan or feeling mo may nanira sa inyo, feeling mo may gumawa. Yes, meron kanina eh. Hindi ko lang sinabi kasi ayoko na malungkot kayo. Yung third party kasi hindi talaga nagpapatalo, may datong din ano. So pinag-awayan ninyo pera at saka yung minamaliit-maliit kanya eh. So, meron tayong Facebook account, dyan nyo lang ako i-message. Please lang, huwag nyo na ako i-message saan-saan. Facebook account lang. May admin po dyan. So, sagutin nyo lang po ang kanilang mga message. So, meron dito nagpapasalamat, ma'am. I love you, ma'am. Maraming salamat. Malaki po ang pinagbago ng asawa ko. Simula po nang nilapit ko sa inyo, maraming salamat po talaga. Okay. So, yon. Kung magpa, kung magpa-reading kayo, meron itong removing blockages. Lahat po meron yan. Okay? So, tulungan tayo. I do my best para matulungan ko. And, Huwag niyo kalimutan yung Lionsgate ha. Mag, mag-manifest na kayo. Malakas po yan. August seven start and sa madaling araw. Kung wala kayong kandila, pwede bay leaves, pwede kayong magbabad. So lumabas muna kayo sa labas, pwede ganun. And i-manifest niyo, tumingin kayo sa universe, sa langit. And spend your time to manifest. And syempre, walang heavy sa heart ninyo. Okay? And magdasal tayo muna ngayon sa water. Okay, start. Yung mga hindi nakakatulog da-, dyan, inshallah makatulog kayo, makarelax. Ah, maging masarap at makabawi ang inyong mga katawan. Hihigupin natin ang iyong negative, matatanggal yan. Kung ano man lahat, lahat ng masakit sa'yo, tatanggalin natin. Yung puso mo, yung katamaran mo, hinihila ka, tanggalin po natin yan. At i-comment nyo dyan sa baba, saang bansa ka, anong work mo, um, ano yung breadwinner ka ba, okay? Ano yung pangarap mo, okay? So, para isasama ko yan sa manifestations natin. Huwag na huwag nyo kalimutan mag-comment kasi masasayang lang yung oras para madala natin at ma-manifest ninyo kung ano yung desire ninyo. Okay po, ingat po kayo. Miley Tarot po ito. Bye-bye.